Ayan. Ayan o. Ay, si Boss Elmer.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun o. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pala dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon, ang aga-aga natin. Maaga tayo dahil maaga tayo aalis. May pagdideliveran tayo na parisan natin proven breeder ng back-to-back OPA project Perso Red Factor Pale Fallow. No, so yung babae, Opa Green New Wing, no, na post Red Factor, post Pale Fallow, tapos yung Perso ay Opa post RF, post PF, no? Tapos post Lutino pa yan mga paps, no? At yun nga, nakuha si Sir Almer ng BF Paranaque. Alright, and shout out din, no? Noong November lang siya kumuha ng back-to-back split dan. Nung kahapon, nag-message siya sa akin na nag-visual yung inakay. Alright, no? So, yun, jackpot si Sir Almer. Tiwala lang talaga mga paps na may assure ko sa inyo, legit yung karga ng ating mga alaga. No? So, sabi ko sa inyo mga paps, kahit hindi na sa akin sa iba, basta dapat mga paps, <laughs> legit yung pagkukuhaan nyo. No? Kung quality at mura ang hanap nyo, doon kayo sa kilala, subok na mga paps. Yung credibility mga paps ay talagang pinapangalagaan ng breeder or seller na yung mga paps, no? Dahil kakahanap natin ng mura, later on mapapamura tayo, no? Ang tagal-tagal na mga paps, tapos walang nagbi-visual. Alright, no? So yung iba naman matagal na pero may magbi-visual, no? Tulad ng sa akin. <laughs> No, paalala lang din, hindi laging pagka first clutch visual kaagad. Yung iba mga paps, it takes time bago pa nagka-visual. Pero nagka-visual kasi nga legit yung karga, no? Kumbaga sa ibon na lang magkakatalo mga paps. Yun ang may assure ko sa inyo. Mura pero quality at legit ang karga ng ating mga ibon. No, so kung gustuhan nyo yung mga vlog natin, i-screenshot nyo lang, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-1364462. Meron pa tayong dalawang paresan na actually tatlong paresan na lang na meron tayo dito sa buong aviary na in-out ko mga paps. Yung mga may inipin dyan, kunin nyo na. So bago ang lahat, bago tayo umalis, pumunta ng BF Paranaque, papakita ko sa inyo yung nakuha sa atin ni Sir Almer.
Ito yon, hindi ko na pinakain kasi baka daw dito malamog sa biyahe. <laughs> No, so ito ay, ang ganda na ito, inaalaga. Ayun oh, nursing na naman oh. Baka may itlog na naman to. No, so madilim pa kasi dito sa ating aviary. No, so ito yung babae. Tag din, no, sa ating bagong mutation, bagong project na ngayon 2024. No? So pakatutukan, pakaabangan yan. So yun lang, ikakartong ko na tong ibon, then batch na tayo. Yan mga paps, on the way na tayo sa BF Paranaque kay Sir Almer. Pakatutukan nyo yung vlog natin mga paps.
Tulad ng mga babae, kapag nagselos ako, ay wala.
Airport na. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. No, ngayon nandito tayo sa lugar nila boss, no, dito sa BF Paranaque. No, pero kung ano yung street, wag na natin sabihin for confidentiality. Ayun, kasama ko si Shadow. Nandun nakapark, tsaka si Esme. Ayan, hinatid natin yung Project Opa Perso Red Factor. No, so ito si Boss. Si Boss Almer. Ayan. Ang galing ko kasi ano, meron pa siyang parang diary <laughs> ng date.
Program. Naka-program.
Naka-program yan mga paps, oh. Ito. May essential, may ano to, eggshell powder, yung dinurog sir, no? Ayan, may kalendaryo pa. Maganda to mga paps para di nyo makaligtaan. Ako sa cellphone eh, pero mas maganda nakasulat din, no?
Ayan o.
Maganda pala tingnan. Ito yung egg crumb, eggshell na dinurog mo.
Dinudurog. Sayang.
Pang calcium to eh, no? Ayan, no? Tapos may egg dito na hindi na pisa. Essentials. May essential din. Vitamins ni boss na binibigay. Alright, tas ito. Ano itong boss? Probiotics. Ang bango pa na ito mga paps. No? Tapos ito, hindi sa akin. <laughs> Ayan, ito yung... Ayan, tinan niyo, pulang-pula yung ulo niyan mga paps. Walang edit yan, no? <laughs> Sunog na sunog. Back to back opaline. Post RF, post PF pa yan. Na, yung isa, cock perso, ito yung green new wing. No, na babae. Grabe, pulang-pula, oh. Ayan, proven na sa akin to, proven breeder ko na. No, so ito yun natin. Tapos dito, may mga ano pa si boss dito. Ano meron ka dito, mga, ano, boss, alam mo?
Ito, wild type.
Wild type perso. So mukhang nasa nest box na lahat ah.
Lahat may mga itlog eh.
May mga itlog na lahat, no? Ito yung split dan, boss. Saan ba yun?
Ayun.
Ito yung parents na split dan.
Oo.
Tapos pinaposter niya, ito yung pinost ko. Mga paps, ayan ah. Atuin natin saglit.
Ayan. Ayan, oh. Tingnan mo. Visual, parblue pa yan mga paps. Baka opa pa to, boss. Pag opa.
Opa yan. Yung isa, white.
Ang ganda, no? Yan. Buti, boss, naniwala talaga sa akin. <laughs> Sabi ko sa inyo mga paps, eh, tiwala lang kayo sa akin. Hindi ko kayo lolokohin, no? Tapos, ito yung parents, foster parents. Vio Opa Dilute, social ah. Foster parents lang to. <laughs> Dilute pa na Opa.
Tapos tsaka green Ewing Dilute.
Tsaka Green New Wing Dilute, no? Foster parents lang yun. Tapos ito yung mga double factor mo na ano, Vio.
Monster.
Pamoster din na person. Mga nag-aabang na yung mga paps. No, so, ayan. Ito yung mga Lutino mo, boss, no?
Young bird.
Mga young bird na puro pale fallow.
Hindi, yung dalawa lang.
Yung dalawa.
Bayo tsaka yung blue.
Oh, ito. Yung puti. Pero ano yung mga paps, blue yan at saka Vio. Baka malilito kayo.
Yung cock bayo.
Tapos Lutino na Opa. Ay, back to back Lutino.
Back to back.
Ito for ano to eh. Ganito kalaki for conditioning. No? Tama yan mga paps, flight cage kung tawagin.
Ito nursery.
Ito yung nursery. Ito yung pang unti-unti, no? Leveling mga paps, no? Ito, para hindi sila mabigla. Kasi alam nyo kung bakit, papipilay.
Mapilay.
No, mababalian ng pakpak. Example, dito nang galing mga paps, yung maiksi lang na maliit lang na cage.
Single cage.
Tapos, ay, little by little, kunyari for example, papalaki na siya, 2 months o 3 months, ganyan na. Tapos 4 months o 5 months, ito na, hanggang sa mag-mature na sila. Tapos pag nakakuha kayo ng, nakita nyo, may nagpapares-pares, ilipat nyo na naman sila sa ganito, yung parang pairing cage, no? Dalawa lang sila. Tapos ayun, pwede nyo sila uli i-breed. No, sir, tama? Ano pa yung mga ibon na meron tayo dito, boss?
Correct. Ito kasi for pet lang eh. Yung mga Alps 1.
For pet lang to, mga katuwan. Ay, Alps 1! Ayan, maganda rin may Alps 1 mga paps, no?
Ito yung
For pet, at the same time, maganda rin sila pang monster. For example, kunyari, nakaligtaan mo. Ang maganda kasi sa Alps 1, boss, nakaligtaan mo na guhitan. No, hindi ka malilito kung mayroon may poster kasi pag napisa yun, for sure, pag hindi iring, matik, sa Alps 1 yun. <laughs> Yun ang maganda sa Alps 1 and Perso. No? Yun ang maganda. Kaya mostly talaga, bukod sa magandang ano na yung mga paps, palatandaan na dahil nga syempre Perso, ang Alps 1 hindi naman mag-aanak ng iring. No? Yeah, kaya yan ang maganda. At bukod doon, mabait kasi sila. No, mabait. Hindi sila salbahe.
hindi sila
<laughs> Tapos boss, pa, pwede pasilip ng ano mo, yung mga pagkain.
Ito.
Ito, nasa cabinet ni Bossing Almer.
Ito. Ito dati gumagamit ako pero nung dumating si Egg Food Crumble ni Zach Malone,
Kay Zach Malone to. Ito ay crumble.
inano ko muna siya.
Ang bango na ito mga paps.
Sinet aside ko muna to.
Oh. Pwede buksan, boss?
Sige.
Amoy granola yan.
Amoy granola. Parang amoy cereal nga eh, no? Nakakagutom mga paps. Ayan yung tsura, oh. Parang gusto mo kainin, yung tikman lang eh. No, so ito ay, anong purpose nito, boss? Walang idea dyan.
<clears throat> Kasi sinabi ni Zach Malone, from flight cage pa raw, pwede na siyang bigyan para ma-condition yung ano niya. Kasi kumpleto na raw to eh. May Kumpleto na siya sa lahat.
No nutrients. Alright. Tapos ito, ano to? Chick booster.
Chick booster dati.
Dati. Tapos ito, successor, pampaitlog. Ito sa chicks yan mga paps. Kaya nga chick booster ha.
Pero ito na yung ginagamit ko.
Ito na. Instead of chick booster.
Tapos ito, instead of chick booster. Tapos ito,
Ito,
canary mix, nilagyan ko ng moringa powder, spirulina, tsaka eggshell powder.
Canary mix. Alright. Spirulina. Ito mga paps. Ah, ito, hello.
Para hindi naman sila masyadong tumaba.
Alright. And diet food to eh.
Hindi na siya naman kataba eh.
Yan o, spirulina mga paps. Sobrang taas din ng ano nito, ng nutrients.
Kitang-kita.
Dati ito rin ginamit ko. No, so ayan. Salamat boss. At nasaan yung parang may nakita kong ano sir? Yung spirulina.
Dito.
Saan yun dito?
Next cabinet.
Ipakita natin.
Oh.
Yan, ito yung ginamit ko dati mga paps. Ang amoy nito ay parang amoy seaweed. <laughs> Green siya, green powder.
Algae. Algae siya.
Oo, algae. Tapos ito yung egg crumble.
Zach Malone.
Tama. Kay Zach Malone. Shoutout po kay Zach Malone. And ito yung moringa powder. Moringa is, paano, malunggay.
Malunggay.
Pwede kayo mag-DIY, pwede kayong kumuha ng malunggay tapos durugin, no?
Pwede niyong gawin.
Tama, boss?
Patuyuin.
Patuyuin lang, no? Sa i-blender mo.
Blender mo.
Yeah. Tapos, bird catcher. Of course, kailangan to, lalo na yung mga matatakotin.
Meron din ito. Ayan.
<laughs> No?
Di ba?
Tsaka yung mapilayan kasi, tsaka lalo na pag malaki yung cage, ayan, kailangan mo talaga ng bird catcher dyan, mga paps.
Mapilayan kasi.
Hindi pwede ganun-ganunin mo lang yung kamay mo. Kasi bukod sa masusugatan sila, masusugatan ka din. <laughs> No? No, so yun lang. At baka ma-shoutout ka, boss.
Shoutout kay Pres Elias.
Kay President, kay Pres Elias. Alright, saan pa?
Pres sa'yo.
Ay, kay Don Ruaya. <laughs> Ay, boss, maraming salamat ha.
Siyempre sa'yo.
And congrats and maraming salamat din muli. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Kung bago ka pala, huwag mo kalimutan na i-click mo yung subscribe. No, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga i-upload nating bagong videos. And muli, maraming salamat kay Sir Mer, no, sa pagpapatuloy dito sa kanilang mansyon, dito sa <laughs> Via Parañaque. And congrats dahil, no, sabi ko sa inyo mga newbie, unti-unti dapat ganon, no, nag-upgrade tayo mga paps. No, para sulit yung pagod natin. At the same time, if ever na mag-out tayo, yung ideal price natin ay masusunod. <laughs> No? So yun lang, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Stay safe and God bless you.